Hello guys! Welcome to Toys Natin T V! Wow! Jaden!
Draw ah.
What? Unboxing!
Sige. Okay, dalawa kayo ni Jane. Unbox niya na.
Okay. Oh! Ano kaya to? What? Okay. Hmm. Ano to? Ah, I don't want that. Ay, hindi ko alam na.
Alam ko ito, alam ko to.
<laughs>
Pagtripan natin sila, pero
Takot mo si na Kuya Chase mamaya.
Ano ito?
<laughs> Tago mo yung kamay niya.
Minecraft sila, mag-dance sila mamaya.
Tago mo yung kamay niya.
Oh, yes! Nasaan yung paano natin to?
Door.
Ah, sa TikTok yan. Claw. Oh, paano to?
Ah, ganyan yan ah. No, parang alam ko to.
Palagay.
Parang, patingnan natin muna.
Oh.
Yan.
Oh, hindi dito.
Tapos, yun. Hinawakan dito, oh. Diba, nakaganyan. Nakatali sa kamay. Ganyan, oh. Oh. Hawakan mo dyan. Tapos gaganon, oh. Nakaipit.
Class. Paano niya palagay?
Ipit to, eh.
Ito yung mas maganda yung may ano na lang. Oh. Di ba may ano yan?
Oh.
Wolverine claw. Yung isa. Kabila. Diba si Wolverine ganyan? Tapos panta-, panakot niya to kinatian, ano.
Oh. Hey.
Hmm. Magic, magic ka mo. Tignan natin.
Palagay yan.
Ito ka doon.
Ayoko yan!
Ano, ano mo ah? Isarado mo. Hindi. Hawak mo dyan. Oh, ito, sarado mo muna. Mm. Mm. Ba?
Acha! Where's the spider? Naganto ko na lang.
Mm. Takot ka rin.
Oh, spider. Hinibits. Oh.
Ay, natanggal. Nat
Buti ano siya, pwede ano.
Akin, nakabit natin. Natanggal yung spider. Hawakan mo lang. Iano ko. Tusok natin. Hawakan mo yung bakal.
Baka.
Yung alambre niya. Hmm. Sige pa.
Ay, ay.
Pagkahawak, pagkahawak mo. Yan nga. Sarado mo siya. Yun, oh.
Ayun. Kasi hindi ma... Ay, yung
Siyempre, naipit din siya pagka ano. Kaya papasok mo ganun, oh.
Acha! Init.
Kabilaan. O, isuot mo isa. Kabilaan.
Mm, ano?
Yan, oh.
Ganyan.
Yan. Okay.
May alam mo mga idea.
Gawin mo din parang gan...
Oh, pareho lang din.
Ganyan. Hindi, gawin mo ganyan parang ganito.
Alin?
Di yan. Parang, di parang ganito.
Mahigpit naman. Paano?
Ganyan.
Pareho lang.
Di, ano kasi, oh, nag-ano.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Ito, yan lang agad.
Bye-bye.
Oh, agad.
Bye.
Oh.
Ito, matigal. Oh.
Hindi, higpitan mo lang yung ano mo.
Ano?
Yung hila mo. Oh. Sabay dapat, bro. Ganun.
Hmm, oh, di ba?
Oh,
Ayaw ni Pizza Ayan na sa bahay ko. Hmm, di ba? Mm, mm,
ito, ito, ito.
mm.
Oh.
May alam akong idea.
Oh. Dapat dito.
Excited.
Hmm.
Ulit.
Bye-bye.
Mataas kasi masyado dapat ito nakababa. Yung nakaganon, no?
Mm.
Ganun.
Ma, okay na, okay na.
Asan na yung magic box?
Um, mami, open mo to. Hawa, hawakin mo to. Open.
Ah, nakita ko na yan ako.
Ano?
Ngayon ah.
<laughs> Hindi man siya nat- natakot eh.
<laughs>
Sina Ate Ann.
Nagulat ako eh.
Puntahan niya no.
Nagulat ako kay Ate Wilma dyan eh.
Oo nga no, ayusin natin yan.
Magbukas ko kaya din mamaya.
Yeah.
I'm really, tapos hawakin ko na din.
Parang magugulat dito si ano ah.
Oo. Sino magugulat dito?
Si Wolverine.
Amir.
Ay, si Amir.
Oh.
Ay, si Amir, oh. Nandun. Nandun si Amir. Ay, naku po doon.
Dito ko na lang hawakin na sa ano.
Wow, pwede. Ayun, oh. Ikaw, si Wolverine ngayon. In-slice mo na ako.
Oh, shit.
Ayan na, reviewin mo ito mamaya, no?
Yeah.
Sabi mo kay Kuya, okay?
Hindi ko na
<laughs> Ah, tatakbo na sila. Punta mo sila, Dro.
With this?
Oo.
Okay, bye-bye. Thanks for watching and subscribe for more video. Bye!
Bye-bye!
Thank you for watching. Subscribe for video. Bye!